Ayan po, i-update ko po kayo dito sa Olongapo City. Ayan po yung mga pwesto namin dito. At nakita nyo naman mga tent namin, kalbo-kalbo na. So tingnan nyo din ang aking mga stock, nasa ilalim na po. At yung mga, ay, patay. Mukhang basa na to ah. <laughs> So, ayan po, sobrang lakas ng hangin. Nagsisiliparan lahat ng mga trapal dito. Ito yung sa mga kasama ko, iniwan nila yung kanilang mga paninda sa sobrang lakas ng hangin dito at walang gaanong, naulan naman pero mas malakas yung hangin. Ay mga kasama ko, okay lang ba sa inyo? Ha? Okay lang ba? <laughs> So ayan po yung mga trapa. Ha?
Para ay mga pugong basa.
<laughs> Hindi parang po ano sisyong ano, <laughs> parang sisyo. <laughs> Ayan po yung mga kasama ko. Bali mga
Kaya mga kababayan, kung may mga nais kayong ipaabot na tulong, iabot nyo na dito. Dito lang kami sa Olong.
yan. Ay, ikaw, ano ba ang pwede mo hingin sa mga ano natin? Ha?
Wala.
Salamin, salamin, salamin. At ayun ang isa namin, no? Parang, okay ka lang ba? <laughs> Patuloy natin binabantayan ng hangin dito at ang lakas ng ulan. Sana po bukas na bukas mawala na po yung bagyo rito o ulan dahil napakahirap po, no, kasi may event dito. Sana sa Biyernes ng umaga o Sabado Linggo ay wala na tong bagyo na to. Panalangin namin dahil hindi po biro ang lumakbay o pumunta rito sa lugar na to dahil para po maghanap buhay. So yun na nga po. Ang lakas ng hangin, nakikita nyo. Oh. Halos lipa rin ang mga tao rito. Ayan. O, anong nangyari sa'yo? Ha?